Sound check mga koys, kay murag mingaw. Ani ko mag-set up mga koys sa power controller, power controller on. Yan. Then mixer on na. Power uh, amplifier integrated for tweeter. Volume alas onse. Ayan, pang mid amplifier volume. Yan, nagrili na. Then volume natin pang mid, half lang, alas dose. Yan. Then mixer, volume natin. Ah, wag muna. Dito muna tayo sa C P para sa audio source. So, ayan. Ayan. Liit lang ang gamit ko guys, mga koys. Ayan. Prepare tayo ng music. So, ano lang, ragatak pang sound check para iwas copyright. Ayan. Bago dyan, volume muna tayo sa play tayo ng music bago volume tayo sa mixer. Ayan. Left and right ang ginamit ko guys. Audio source, then main volume. Ayan. May music na.
So may timpla na dito sa crossover. Sa susunod guys, i-vlog ko ito. I-vlog ko ito. Paano mag-set up. Yan, may sound check na. Tingnan natin.
Energy Showdown.
D D Production.
Ah.
Rockbard Bolensis, Jolar Barros, Remix.
Danlog akong kamot.
Energy Showdown.
Yan. Ang hilig ko. Sound check, sound check. Ang hilig ko mga koys.
Battle mode activated.
Volume pa natin. Yan. Naka, ano na. Orange light. So, ibig sabihin, dyan lang ang volume niya.
Production.
So, play tayo ng mix music.
One, two,